A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, at nandito na naman po tayo sa programang Islam 101 at magtatalakay pa rin tayo ng mga napapanahong issue. Nung nakaraan, tumalakay po tayo ng isa sa napakahalagang issue nung tinalakay natin ang ating kapatid na si Robin Padilla, na kung saan ay <clears throat> nagpahid siya ng dugo ng baboy. At ngayon po ay dahil na po inulan ito ng comment, napakaganda po ng feedback ng ating maraming kapatid at naway maging silbing paalala ito lalo na sa ating kapatid at gayon din sa mga taong patuloy na nagsusuri ng pananampalatayang Islam at sa mga bagong Muslim. At ngayon po, dahil na rin po binatay natin doon sa mga maraming comment doon sa ating wall ng Facebook, ay isa sa kanilang nabanggit dito ay yung hinggil sa sinabing ito daw si Robin Padilla, itong kapatid natin na ito, ay sumama na sa grupo ng Shia. Kaya minabuti natin talakayin ito, kasama natin ang ating mga kasamahan ngayon, kabilang na rito si Ustad Abdul Fattah, at gayon din at ating kasama noong nakaraan ding episode natin, si Ustad Ismail Kacharo, at naway bigyan tayo ng tawfik ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na matalakay ito. Ito yung tinatawag o pamagat natin ngayon, ano ba ang katotohanan hinggil sa Shia? Ito ang paksa natin ng kapatid, ano? At hindi na ako magpapahaba ng aking introduction. Gusto kong simulan ito sa pamamagitan ng pagtanong, ano ba ang ibig sabihin ng Shia at sino itong mga tao na to? At ibibigay ko to kay Ustad Abdul Fattah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Ang salitang Shia, mga kapatid namin sa pananampalatayang Islam, ay mula sa salitang Sha'a Yashi'u. Ito ay Arabic na salita na ang literal na kahulugan ay sumuporta o umayon o lupon o grupo. At ginamit ito ng mga Shia sapagkat ang claim nila o paniniwala nila, sila yung alladina shayya'u aliyan. Sila yung mga sumuporta kay Ali radiyallahu ta'ala anhu, ang ikatlong o ikaapat na khalifa ng mga Muslim. Si Ali na pinsan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at asawa ng kanyang anak.
Okay kapatid, ano, nabanggit natin itong Shia. Inano natin ko, kahulugan nito, nabigyan natin ng linaw. Nagki-claim ang marami na ito daw ay ang tamang relihiyon ng grupo ng mga Muslim. Ngayon, mababasa ba natin sa Quran? Nasa Quran ba itong tawag na to na Shia na to o nasa kahit sa hadith ni Propeta Muhammad? Pero unahin natin sa Quran. May nabanggit ba na word na Shia sa Quran?
Unang-una po mga kapatid sa Islam, ang salitang Shia ay nabanggit sa Quran. Unang-una patungkol sa mga lupon ni Ibrahim alayhi salam, ang mga supporter o ang mga sahaba ni Ibrahim alayhi salam. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna lamin shi'atihi la Ibrahim. At tunay na kabilang sa kanyang lupon ay si Ibrahim alayhi salam. At sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa isang sura na patungkol kay Musa naman, o si Moises alayhi salam, na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. At nagpatulong siya mula sa kanyang mga lupon laban sa kanyang mga kalaban.
Kanyang mga lupon. Ibig sabihin, nabanggit pala itong salitang Shia sa Quran. Pero hindi ito tumutukoy doon sa Shia na laganap ngayon sa Iran. Kahit sa Pilipinas, marami na nagsasabing sila itong mga tagasunod ni Ali radiyallahu anhu.
Isa itong dapat nating malinawan mga kapatid sa Islam na yung binanggit na Shia, salitang Shia sa Quran ay hindi yung mga Shia ngayon na nandito sa Iran o di kaya nasa Pilipinas na sila yung mga sinasabi nilang sila yung mga Ahlul Bayt.
Subhanallah.
Hindi ho sila yung tinutukoy ni Allah subhanahu wa ta'ala doon.
Okay, para maging malinaw din sa ating mga kaibigan at mga kapatid, especially sa mga hindi Muslim na nagsusubaybay. Kasi kako, kung tayo, lagi tayo nasa Islamic Center at pag may nakakaharap tayong mga hindi Muslim, ang una kagad tatanungin, lalo na yung mapagsuring mga Pilipino, ang tanong, meron din namang sekta sa Islam, meron din naman kayong Sunni, may Shia. Ngayon, pagkakataon natin ilinaw sa kanila, ano ba ang pagkakaiba ng Shia at ano ibig sabihin ng Sunni? Sekta ba itong Sunni at ano ba itong Shia? Sino ba ang sasagot? Si Ustad o ano?
Ustaz Ismail.
Alhamdulillah. Actually, mga kapatid, ang talakayin tungkol sa Shia at ang mga... Kasi sa katotohanan, ang Shia ay hindi lamang iisang sekta. At hindi lamang ito sinasabi nilang iisa lang silang sekta na kung saan ito lang yung tinutukoy. Hindi, meron din silang mga iba't ibang sekta.
Ibig sabihin sa Shia, sa loob may mga paksyon-paksyon pa.
Sa loob mismo ng Shia, meron din silang mga tinatawag na mga sekta.
Meron pa mga...
Nagkakahiwa-hiwalay din sila.
Na kung saan ang ilan sa mga sektang ito ay hindi na actually pasok sa Islam. Labas na sila. Matatawag na rin natin silang kulto kasi sapagkat marami na silang tinataliwas sa panuntunan ng Islam.
Actually, eto, gusto din natin maging malinaw sa lahat, no? Hindi naman tayo nandito para magtakfir o atin inilalabas natin yung mga dalil sapagkat merong mga Shia na sumasamba sa nag-iisang Diyos at naniniwala sa pagiging propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang ating gustong linawin dito, yung mga nangangaral at nagtatawag doon sa ligaw na paniniwala na which is inshallah tatalakayin din ni Ustad Ismail kung ano-ano ba itong mga akidang meron sila na taliwas sa aral ng Islam as a general. Pero gusto natin linawin pagkakaiba ng Shia at Sunni. Ang Shia na tulad ng tinalakay ni Ustad, ito yung grupo ng mga tao nagsasabi nagbigay ng suporta kay Ali na which is mamaya tatalakayin natin na hindi naman talaga suporta ang binigay nito, bagkus talagang pagkaligaw.
Pinagkanulo nila siya.
Ngayon, ano naman ang Sunni? Ang Sunni, sila yung mga taong tumangkilik sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kaya ito yung mga taong sa panahon pangkasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At mismo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ini-encourage niya yung kanyang mga tao na maggawin ng sunnah, katulad ng famous na hadith na lagi natin binabasa na sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iiwan ko kayo ng dalawang bagay na ito, taraktu fikum shay'ain in tamassaktum bihima falan tadillu abadan, o kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kapag tawag dito, hinawakan niyo itong dalawang bagay na iiwan ko sa inyo ay hindi kayo maliligaw.
Hinawakan,
Maliligaw.
Ano to? Quran o Kitabullah wa sunnati.
sunnah.
Sunod.
Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Quran at ang aking sunnah. Yung sunnati, yung sunnah.
Sa madaling salita, kapatid, ang salitang Shia o di kaya ang salitang Shia ay matatagpuan natin sa Quran. At kahit na, pero ngunit, kahit na matatagpuan natin ito sa Quran, hindi nangangahulugan na simula pa noon, nagsimula na sila. Sapagkat sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay wala naman itong nag-i-exist na mga Shia na kagaya na nagpapanggap ngayon na sila daw ay nagmamahal sa Ahlul Bait ni Propeta Muhammad.
Saka yung Shia na nabanggit sa Quran, it's general, pangkat, ginagamit siya hindi bilang tumutukoy sa isang grupo ng tao, bagkus ito ay nagtutukoy na merong pangkat si Ibrahim alayhi salam at saka si Muhammad alayhi salam na naging kasama nila noong mga panahon na yon.
At saka naalala ko lang kapatid na kapag ang Propeta sallallahu alaihi wasallam tinutukoy niya ang kanyang mga kasamahan, binabanggit niya ashabi. At hindi niya sinasabing Shi'ati.
Ashabi. Shi'ati. Subhanallah.
At ganoon din si Ali, ang sinasabi niya ay ummati, mga kanyang mga kasamahan, at hindi sinasabing Shia.
Kanina nagbanggit ako ng hadith, bro, yung sinasabing iiwan ko sa inyo ang dalawang bagay na to. Actually, may isa pang hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iiwan niya rin. Alin yun? Ang Quran o pagsunod at ang tawag dito ang Ahlul Bait.
Pagsunod.
May hadith ito, actually sahih ito eh. No, kung babasahin natin, pero hindi ito kumukontradict sa paniniwala natin. Kasi pag binanggit natin yung taraktu fikum shay'ain, ibabalik nila itong hadith na to eh, na meron ding naiwang hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naiiwan niya ang kanyang ahal, ang kanyang family. Actually, hindi nagko-contradict ito sa paniniwala natin.
Bagkus tayo bilang Ahlus Sunnah wal Jamaah, tawag sa atin Sunni, o minsan naman Ahlus Sunnah wal Jamaah, hindi tayo para tumanggi sa kanilang pagmamahal sa Ahlul Bait, sapagkat isa yan sa mga akida natin ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, ang mahalin sila. Mahalin ang mga tunay na Ahlul Bait ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Kaya nga ang isa sa kanilang panlinlang, pag meron silang binibigyan ng alinlangan, halimbawa bagong Muslim o kaya bagong niyakap sa Islam at gusto nilang kunin sa kanilang grupo, ang sasabihin nila, ano, sino ba ang gusto mo? Ang Ahlul Bait o ang mga sahaba ni Propeta Muhammad? Ang mga pamilya niya o ang kanyang mga sahaba? No, which is hindi mo dapat pinaglalaban yan. Hindi mo dapat pinagsasabong yan sapagkat parehong tinatanggap ng Sunni yan. At ang kahit ang mga kasama, ang pamilya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kabilang din sa mga sahaba.
Subhanallah.
Subhanallah.
So itong sinasabi nilang pagkiklaim nila na sila daw ito yung mga tunay na nagmamahal sa Ahlul Bait, sila daw ito yung mga tinatawag na sila daw ito yung talagang supporter ng Ahlul Bait. Ito ay mga pagkiklaim nila at kanilang pag-ano sa kanilang mga sarili para paniwalaan sila ng tao at para maakay nila ang tao sa kanilang paniniwala. Actually, kapatid, inshallah, kung ipapahintulot mo sa akin ay babanggitin ko dito ang iilan sa mga akida ng mga sinatawag na mga Shia.
Yan, no.
Actually, napakarami nilang akida eh. O di kaya napakarami nilang paniniwala na kung saan salungat na salungat talaga sa Ahlus Sunnah wal Jamaah o di kaya yung mga Sunni. At inshallah subhanahu wa ta'ala, ito ay iilan lamang sa babanggitin ko na kung saan itong babanggitin ko na ito, ito yung mga akida nila o pananampalataya nila na kung saan hindi kailanman ito ginawa ng kahit anong mga yung mga firqa na kung saan na gumagawa ng bid'ah gaya ng mga Jahmiya. Kasi merong mga ginagawang bid'ah, mga akida ang mga ibang sekta gaya ng Jahmiya, Mu'tazila at
Khawarij.
Ash'ariya.
Ash'ariyya, na kung saan magkakasama ang Ahlul Bid'ah kasi, sabihin itong mga angkan o di kaya yung gumagawa ng bid'ah, meron silang pinagkakaisahan. Ngunit itong akida na babanggitin ko sa inyo, kapatid, at inshallah isa-isahin natin, ito ay tanging sila lamang ang gumagawa nito, itong mga Shia na ito.
Mga Shia lang.
Sila lang talaga, sa sobrang tindi ng kanilang, kumbaga pag-iimbento ng kanilang mga pananampalataya.
Ibig sabihin, kapatid, sa tatalakayin mo, kasi sa Islam talagang maraming mga naliligaw. Pero itong mga gumagawa ng, kasi Ahlu Bid'ah, sila yung mga nag-innovate, mga nagdagdag sa relihiyon. Itong mga ibang sekta to, naligaw sila ng mga dahilan ng kanilang kamangmangan, pero marami silang mga common factors. Ngunit itong Shia, natatangi ang kanilang mga pagkaligaw na talagang parang hindi mo alam kung saan galing yung mga kanilang paniniwala.
Sila lang. Sila lang ang nagsasabi ng ganitong paniniwala.
Subhan.
Isa-isahin natin, kapatid.
O sige, simulan mo yan, kapatid.
Una, sinulat ko dito, yung akida nila na tinatawag na albada. Na kung saan yung albada na ito, na sinasabi nila na si Allah subhanahu wa ta'ala daw ay merong itatakdang isang bagay, o di kaya meron siyang itinakdang isang bagay, pagkatapos nito ay babaguhin niya pagkalaon sapagkat nalaman daw ni Allah subhanahu wa ta'ala na mali daw yun.
Na mali, na hindi.
Kaya babaguhin ang desisyon ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ang isa
Which is hindi ito po pwedeng sabihin ng isang taong naniniwala sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ibig sabihin, yung bidaan na yun, hindi lang talaga basta pagkontra sa Sunni.
Katangian niya.
Pagkontra to as a whole, sa akida, paniniwala kay Allah, sa Quran mismo.
sa akida ng at ang isang halimbawa niyan, kapatid, para maano natin, at isang halimbawa niyan na si Allah subhanahu wa ta'ala daw, nung sa unang panahon na kasama pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga sahaba, si Abu Bakar, si Omar, si Uthman at ang mga sahaba, ay ang alam ni Allah subhanahu wa ta'ala daw, ayon sa badaan na kanilang paniniwala, sila ay mga mu'min. Subalit nung namatay ang sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam, sila daw ay bumaliktad mula sa Islam.
Which is ito'y salungat sa kung kumbaga sa sifat ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagsabi mo ng ganitong katangian ni Allah subhanahu wa ta'ala ay para mong sinasabing si Allah ay mangmang at hindi niya alam yung panghinaharap.
Panghinaharap.
Alam niya lang yung pangkasalukuyan, tapos yung hinaharap hindi niya alam.
Ibig sabihin, si Allah ay nagkakamali kasi binabawi niya yung ginagawa niya eh. Yun. Pero yung mga imam nila hindi nagkakamali. Eh mamaya na
Ayun, mababanggit natin yan, kapatid, no?
Mababanggitin natin yan.
Okay, pangalawa naman dito, ito'y pahapyaw lang, yung sabihin yung pagpapakalalim inshallah subhanahu wa ta'ala, kung magkaroon tayo ng pagkakataon, isa kahit bawat isa, isang akida nila ay talakayin natin.
Saka siyempre, open naman sa mga wall ng Facebook magbigay ng mga karagdagang impormasyon.
Pero pahapyaw inshallah.
Siyempre, may musta din tayong nanonood na gustong magbigay ng comment dito, itataglag natin sila dito at maglalagay sila ng comment.
Inshallah, inshallah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, yung tinatawag nila ng lahat daw, yung takfir nila sa lahat ng sahaba, maliban sa iilan. Sabi nila, na lahat daw ng sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lahat daw nagmurtad. Subhanallah.
Eh, tawag dito kapag madagdag ko, sabi ni Imam Shafi'i, kung hindi ako magkamali, nung tawag dito, Hajjatul Wada ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almost, ang dumalong sahaba dyan is almost 100,000 na sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kahit sallallahu alaihi wasallam.
Ibig sabihin yung 100,000 na yun, according sa kanilang paniniwala, eh murtad lahat, kafir lahat, maliban dito sa nabibilang lamang sa ating daliri.
Nabibilang, kung di ako nagkakamali, 7 o 8 yung kanilang sinasabing hindi daw nagmurtad.
Subhanallah, no?
Eh isa pa sa mga mahirap nilang sagutin, eh papaano naman yung 10 mubashirina bil jannah?
Mm-hmm.
Eh kung sakasakaling halimbawa silang lahat ay papasok, number 1 na sa kanilang sinasabing nagmurtad, si Abu Bakar at si Omar, sapagkat ito talagang dalawang ito ang kanilang kinamumuhian. Eh sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itong 10 ito ay papasok sa paraiso at binalitaan ng magandang. Sinabi ni Propeta Muhammad, si Abu Bakar As-Siddiq ay sa paraiso. Si Omar bin Khattab ay sa paraiso. Diba? Paano nila ito ngayon ipagtatanggol na kung saan sasabihin nila na lahat ng sahaba ay nagmurtad?
Kaya kailangan talagang maniwala sila sa akida na yan.
At saka kapatid, si Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu at saka si Omar radiyallahu ta'ala anhu, kabilang sa Ahlul Bait ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kung tutuusin.
Yun, kung itetrace mo rin, kung itetrace mo yung family nila eh.
Oh, kasi kung titingnan natin, ano ba ang ibig sabihin ng Ahlul Bait? Ang ibig sabihin nito, pamilya sa bahay.
Mm-hmm.
Pamilya ng bahay ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At kapag sinabing pamilya, kasama dito ang asawa at mga anak. At si Aisha radiyallahu ta'ala anha ay asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anak ni Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu.
Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar.
Si Umar ibn al-Khattab, Ahlul Bait.
So, Ahlul Bait din siya.
Si Omar radiyallahu ta'ala anhu, ang anak niya ay asawa din ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ang problema eh, kung sino pa yung Ahlul Bayt talaga, yun ang talagang tinatakot. Ano ba si Aisha radhiyallahu anha? Di ba siya yung asawa mismo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya talaga itong Ahlul Bayt. Pero tinakwil siya, samantalang si Ali radhiyallahu anhu, although mahal natin si Ali radhiyallahu anhu, no, pero kung Ahlul Bayt, eh, pinsan siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
At ang matindi pa dito kapatid, isa sa mga isinama nila sa mga Ahlul Bait na hindi naman talaga kamag-anak ni Propeta Muhammad, si Salman Al-Farisi na sinasabi nila.
Hindi nakasama sa Ahlul Bayt yun. Balik Islam yun eh.
Of course, may hadith ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya, Salmanu minni Ahlul Bait.
<laughs>
Si Salman ay kabilang sa aking Ahlul Bait. Pero hindi ibig sabihin nun na pamilya siya. Ang ibig sabihin, ang pagturing niya kay Salman ay pagturing ng Ahlul Bait.
Parang pamilya. Oo, subhanallah.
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 Ay, sunod natin dito kapatid, yung tinasabi nilang Yung tahrif ng Quran na sinasabi nitong mga Shia, na sinasabi nitong mga nag-aangkin sila daw ang tama, sinasabi nila na ang Quran daw ngayon na hawak ng Ahlus Sunnah wal Jamaa ay kulang at ang kumpleto ay nasa sa kanila na hindi naman nila nilalabas.
Okay, ano pa yung sunod na paniniwala? Ayan, matindi yan, matindi yan. Oo.
Kung ano yon, tinatago nila yon.
Tinatago nila, ano?
So itong uri ng paniniwala ito na sasabihin mong kulang ang Quran, samantalang sinabi na ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, sabi niya, Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kasama yun sa mga sinabi ni Allah na kumpleto ang ating relihiyon. Ngayon kung hindi kumpleto ang Quran, para mong sinasabing hindi kumpleto ang ating relihiyon.
Saka tignan mo ano, tawag dito, kailan daw kinulang yung Quran? Nung panahon daw ng khilafa ni Abu Bakar sa ni Omar bin Khattab. Doon daw nila tinago yung mga portion na kanilang kontra sa kanilang ano, tawag dito, kontra kay Abu Bakar na mga aya at kay Omar, kinuha ng mga nila Abu Bakar at tinago.
Katulad halimbawa ng Suratul Wilaya na sinasabi nilang
Oo. Ngayon, tawag dito, kung tatago yan ni Omar bin Khattab, pagka pangatlong khalipa si Uthman, radiyallahu anhu, ang pang-apat si Ali. Kung talagang kontra si Ali rito, nung naging khalipa si Ali, inayos niya na lahat yan.
ibinalik niya. At ibinalik niya.
Saka, nung naging khalipa si Omar bin Khattab, ay si Abu Bakar, Omar bin Khattab, eh bakit nagpasakop? Nagbigay pa ng bay'a mismo si Ali radiyallahu anhu sa mga nagunang khalifa na to, kung talagang kukontra siya dito sa mga.
At in fact, katotohanan din, kapatid na Isa at saka Ismail, na isa sa mga anak ni Ali radiyallahu ta'ala anhu, ipinaasawa niya kay Omar radiyallahu ta'ala anhu.
Subhanallah.
Subhanallah.
So sumunod dito, yung tinatawag nila yung isma daw ng tinatawag nilang mga aimma nila.
Aimma.
O di kaya yung tinatawag nila na infallibility ng may tinatawag silang 12 imam.
Imam.
Na kung saan ito daw na 12 imam daw na ito, ang pinakauna diyan siyempre sinasabi nila si Ali. Di ba? Na hindi daw ito parang hindi nagkakamali, hindi nagkakasala.
Hindi nagkakamali.
Kasi bakit? Kasi minsan sa kanilang mga pangangaral, dumarating pa sa puntong kiniklaim nila na si Ali ay yun na mismo si Allah na nagkatawan.
May sektang nag-claim niyan.
Katawang tao.
Na nagkatawang tao na kung saan pinili yon yung katawan ni Ali.
Oo. Actually, tulad ng sinabi mo kanina, sa paniniwala nila si Allah ay nagkamali. Ibig sabihin, nagtataradyo sa kanyang mga ginagawa. Pero itong 12 imam na to, grabe ang kanilang paniniwala rito. Unang-una, hindi ito nagkakamali. Pagkatapos, tawag dito, alam nila yung mga mangyayari sa
Alam nila yung mga panghinaharap at yung mga ilmul ghaib na tinatawag, mga unseen.
Oo, subhanallah.
At hayaan natin na banggitin ho yung isa sa mga sinabi ni Khomeini sa
Which is hindi ito.
Ayan, oh.
kanyang aklat na Al-Wilaya, sa kanyang aklat ng Wilaya, sa Ukuma al-Islamiyah, na ang mga imam namin, ibig sabihin nito yung 12, ay sila daw ay mas mainam pa sa mga anghel.
At mas mainam pa, mabuti pa kaysa sa mga propeta. Ito ang sinabi ni Imam Khomeini.
Subhanallah. Eh talagang tawag dito, ang oras natin ay hindi sapat. Pero napakarami pang di natin talakay tulad ng taqiya, ng ang dami.
Yung kay Mahdi, yung mut'a na sinasabi nila.
Oo, kay Mahdi. Pero inshallah, hindi naman ito ang unang pagtatanghal natin at napakarami pang pagkakataon na tatalakay natin ito. Ito ay unang bahagi pa lang sa mga nabitin. Of course, marami pang pagkakataon na tatalakay natin ito. Pero hanggang dito na lang ang binibigay sa ating oras. Kaya inshallah ta'ala, magpasalamat tayo siguro mga tig pa 5 o 10 seconds sa ating mga viewers sa Facebook. Ano, simulan kita, Ustad.
Okay, bismillah. Salatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Mga kapatid sa Islam, pinapayuhan ho namin kayo na huwag ninyong paniwalaan ang anumang naririnig ninyo. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapat na para sa isang tao na maging sinungaling siya na ipangungusap niya o di kaya sasabihin niya ang lahat ng naririnig niya. Sabi sa isang hadith, huwag mong gayahin ang imma'a. Ang imma'a, ito yung taong pag narinig niyang tama, sasabihin din niyang tama. At narinig niyang mali, sasabihin din niyang mali. At pinapayuhan ho namin kayo na mag-aral at subaybayan po ang aming mga programa.
Jazakallah khair. Ustad Ismail.
At ako po'y nagpapayo o payo sa aking sarili at sa mga kapatid natin, lalong-lalo na po sa mga bagong Muslim, na mag-aral po tayo talaga ng tunay na akida natin ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dalawa lang po ang pag-aaral natin, Quran at ang Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapag pinanghawakan natin ito, hindi tayo maliligaw.
Jazakallah khair. At hanggang dito na lang po tayo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazakumullah khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.